Oh, ang ganda mga kachika. Dito yan sa Calaba.
San Isidro.
San Isidro. Ang ganda. Ay, hinay-hinay lang. Huwag masyado mabilis. Ay, ang ganda. Ang ganda ng mga ano nila. Ay, ang mga vlogger andyan. Ayun. Ang ganda pala ng pailaw dito. Grabe. Grabe, ang ganda ng mga kurbating nila. Ito daw mga kachika, ay may mga pa-premyo. Per ano yata, purok pagandahan. Kanya-kanyang design.
Ayan, ibang purok naman to.
Oh, ibang purok na to kasi ibang design na eh.
Oo.
Ang galing ah. Ang galing ng mga naisip nila ah. Ayan, sa mga taga Calaba San Isidro, kapag napanood nyo ang video ko, paki-comment kung ano-anong purok yung mga nadaanan ko na to, syempre. Ang galing. Ang ganda ng una na yun, ano? Ang ganda rin ah.
Ito yun. Ito, purok 8.
Ang ganda rin naman ito, oh. Parang nakakaalis stress yung mga nakikita natin ganitong design. Hindi ko alam na may daan dito ganito ka ano sa loob ng San Isidro.
Mas maganda pa yan gawin.
Mukhang magbabago na. Ano ng purok are. O, ayan na. Ibang purok na to. Happy Fiesta! Mga taga sa Calaba, San Isidro.
Di pa. Yun pa rin. Magbabago yan. Ayan, yan.
Ah, ayun na yung panibago. Oh, ay, ang ganda ng susunod lalo. Ayan na, tingnan mo. Ganda ng mga pailaw, design. Napaka gagaling. Ayun na mga kachika, oh. Ibang style naman. Ibang purok na to mga kachika.
Parang 7. Purok 7.
Siguro. O, tingnan mo, baka tayo eh.
Purok 9 tayo nagsimula.
Ah, pero 9, 8, 7. Ayun, ganun. Ang ganda, parang kang nasa ano ah.
Nasa palasyo.
<laughs> Parang kang pumapasok sa palasyo, kaganda. Sino kaya ang nanalo dito? Ano, purok ano kaya?
Bukas daw i-announce yun.
Ah, bukas. Ah, bukas pala.
Kanina yung mga float naman.
Ah, mga float.
Lagay ka ng space, huwag kang dumikit kaya sa kanila para makita ko yung ano. Yan, space. Masyadong dikit eh, hindi ko nakikita yung design eh. Gagala lang. Di ba? Yan, o, kitang-kita. Kahaba din ng perpuro. Kasaya ng piyesta rito. Pagka ganito mga kachika, para maiisip mo na ang isang barangay ay walang problema ang mga nakatira. <laughs> Sayang.
Kasunod na yung sais.
Sunod na, purok sais na, malapit na.
Sais.
Ay, ang ganda lang. Haba mo ng space. Huwag masyado madikit. Malayo naman yung likod natin. Ayan na mga kachika, ang ganda. Siguro ito yung mananalo. Ayan o. Ay, ang ganda. Siguro ito yung mananalo. Ay, hindi ka lang. Hindi tayo nagmamadali. Hanggang sa poste. Ayan, nasolo ko. Salamat. Nag-video rin pala sila. Nasolo ko. Ay, ang ganda nito. Bagay na bagay sa design. Nasa Purok 6. Napakaganda naman. Shout out sa mga taga-Calaba. Napakaganda ng design na to mga kachika. Eh, siguro ito ang mananalo kasi nagre-reflex yung kulay niya tsaka yung ilaw niya. Maganda pala pag gabi, ano.
Pagkagabi nga punta dito kasi para maganda.
Para din ako nakapamiesta sa Calaba na ito. Babalik, babalik daw. Ah. Ang dami kumukuha ng video, hindi lang ako ha, in fairness ha. Ay, ang ganda kasi nito talaga, nagre-reflect yung ano niya. Kanya-kanyang design. Yung design nila basta hindi makakaabala, sa taas lang at saka kung ano yung gusto nyo ilagay sa mga poste. Ganon. Ayun na, nagkatrapikan bagya. Oh, ang bataan. Oh, nagkatrapikan bagya. Sulit mga kachika kapag pumasyal kayo dito ng gabi sa ano, Calaba, San Isidro. Ah, ano yun? Mukhang daily celebration na.
Ang kachika nyo ay nagmamarites pa sa Calaba. Nako ay nakita ko yung bata kinain yung tinda. <laughs> Yung bata kinain yung tinda nila. <laughs> Ay, joke lang yun mga kachika. Aba, ay traffic din naman. Ang magandang pailaw dito sa daan. Traffic. Na sumilip sa magandang ano, dekorasyon nila. Parang piyesta rin naman. Joke lang, piyesta po talaga. <laughs> Oh. Basta piyesta, lagi may mga paballoons, mga ganon. Purok size. Ay, iba naman to susunod. Bakit kulang ang ilaw? Ayun ang ilaw. Ito na. Ito na.
Ayun yung Purok Uno.
Alin? Ah, ito, Purok Uno.
Oo.
Ayun na tayo sa Purok Uno.
Dito na tayo lalabas.
Di ay palabas na kami.
Ikot tayo ng dos.
Palabas na, Purok Uno na ang aming lalabasan.
Ate, hindi, papasok pa tayo dun sa ano, sa Purok Dos.
Ganda. Ay, ikot pa ulit tayo. Ayun, mga kachika. Ay, ikot-ikutan ko rin naman kayo. Ganda. Kapag ganito yung piyesta, kahit wala kang ganong handa, parang napakasarap naman sa pakiramdam, di ba? Parang yung lahat ng problema ay tanggal. Simple lang to, pero ang gara. Pero yung talaga yung pinakamaganda yung nadaanan ko na eh.
Nakita mo yung Purok Dos, maganda mag-video.
Ah, maganda yun. Ah. Ano pa kaya ang mas maganda? Eh, i-rate-rate nyo mga kachika ko. Ay, ba't walang ilaw dito? Black out. Ay, sa taas na. Ayun, Purok Uno.
Tingin
Thank you.
dito.
Ayan na mga kachika, Purok Dos. Ano sila, madilim yung lugar. Pero maganda rin. Maganda rin, oh. Para kang pumapasok. Para kang reyna din eh pag pumasok ka. Purok Dos. Ano na?
Dati, ito pinakamaganda niya.
Ah, ito yung nanalo na. Ah, oo. Nanalo sila, alam mo kung saan sa ilaw.
Hmm.
Kunti yung ilaw eh. Pero yung design nila, ang ganda din, ah. Purok Dos, madilim bagya. May mga poste, may mga plastic. Daming plastic na inubos.
Labo.
Pero napakagagaling na nag-design dito. Trabaho.
Hindi ka maiinitan din eh pag tumingin ka sa barko.
Di, kahit mainit, parang malilim, ano? <laughs> Malaki din pala yung lugar ng Calaba, ano? Yeah. Maganda rin pala kung ano yung nakumpleto yung ilaw, maganda. Medyo ano kasi, wala masyadong ilaw, kaya hindi ano. Ano na yung susunod?
Tres. Hindi.
Oh, Purok 3 na ang susunod, mga kachika. Ayun na. Oo. Ay, diki tayo. Ah, eto, purok ano to? Ayun, mga kachi.
Baka sa float naman pinaganda.
Oo, oo. Simple lang yung purok na to. Malapit pa man sa may simbahan. Ito, ay, simbahan, oh.
Simbahan yan.
Oo, simbahan. Simple lang dito. Ang mananalo dito, parang alam ko na yung dinaanan natin na yun, ano.
Ganda ng ilaw ng isa na yan, ano?
Tapat na tayo ng simbahan.
Ayun, ayun simbahan dyan, yung bago. Ayun, yung malaki.
Ay, oh. Ah, oo, ang ganda pala ng simbahan ng Calaba. Pala simbahan, ano?
Oo.
Ay, ari luma.
Ate, ito yung simbahan.
Ah, oo.
Ah, ito.
I love Calaba. Oo. Ay, eto, ay, ang ganda naman. Purok 3. Ayan, ang ganda. Ito ang ganda. Oh, buhay na buhay kasi dahil sa ilaw.
Yan nandito, 3-4. Dadaanan natin dito.
Ah. Ay, parang ang nasa ano pala. Kung maganda yung nadaan natin, ganun din to. Ang ganda. Oo. Ang ganda nito. Maganda rin naman yung dinaan natin. Kulang na sa ilaw, no?
Oo. Yung isa yung sa may ano, Purok Dos.
Ito kasi, siyempre nakakapagpaganda yung ilaw lalo pag gabi.
Yung Purok Dos maganda. Wala mo ba yung 5 manalo dyan? Yung maganda kanina.
Buhay na buhay, ano?
Okay, na buhay na yung
5 ba yung 5? Ay, 5 ba yung 6?
5.
5 nga. Nga, eh, 5. Akala ko ba purok 3 to?
Ito, 3 to.
Oo, 3. Ganda naman.
Oh, ayan, puro 4 na yan.
Oo. Ayan, oh, di ba? Oh, purok 4. May mga purok per purok. Ang ganda niya. Pero kung ito'y inilawan ng ano, ay, kaganda rin, ano? Oh, may design, oh.
Baka nilagyan ng poste dapat.
Oh, ayan, oh. Ang gaganda. Kahirap naman pinagagawa nila. Habang oras yung inubos nila para sa paghahanda nito.
Talagang pinag-aksayahan ng panahon.
Talaga, oo. Siyempre, oh. Ay, sus ko. Ay, di dadaan ka mga kachika ng tanghali. Eh, kahit di ka magpayong, para ka nakapayong.
Purok 4. Oh. Congratulations sa mga taga-Calaba na mananalo. Kung ano daw yung mga kachika per purok may mga ano premyo yung mga pinakamagandang design. Oh, may mga ay may float pa rito oh. Ayan, float kanina siguro. Oh, di ba?
Eh, boxing.
Kaya nakita niyo naman kung gaano kagaganda yung mga design nila. Sa mga taga-Calaba, congratulations sa mananalo. Kung meron man akong purok na hindi napuntahan, pasensya na.